Hello guys, ah, welcome po sa ating channel. Okay, kakain po tayo. Meron po tayo ditong saba. Uh, saba po yan, oh. Press na press. Hmm. Tapos meron po tayo ditong ano, kalderetang manok. Mm-hmm. Kalderetang manok po yan. Ah, meron po tayo ditong tinatawag nila na Adidas na panang manok. Na adobo po, adobo. Mm-hmm. Mm. At meron po ditong torta. Hindi ko po nakita to nung pato tinorta eh, pero torta daw po ito. Hmm. Tortang gulay. Hmm. Okay, at uh, simulan na natin. Tayo po ay kakain na. Hmm. Unahin natin tong tong ano, tong bang unahin natin dito. Uh, tawag pala dito, kamayan ng labanan eh. Nga, magkakamay pala. Bugas lang po tayo ng kamay. May lababo po dito sa gilid. Hindi ko na po sa inyo papakita. Hmm. Ay, dahil pa naman kinukutsara, magkakamay pala ako. Eh, simulan natin dito sa, nako eh, paa. Ito po eh, kahit saan po ay pwede. Merienda, pulutan, ulam. Ay nako. Ito pong Adidas ng manok na tinatawag eh, talagang kahit saan po ito pwede. Oh, kain po. Mm-hmm. Naku. Okay po ang pagkakaluto. Kahit po malamig ang panahon ay talaga naman pong uh, <clears throat> parang pagpapawisan tayo. Ayos. Tamang-tama po sa klima. Mm. Naku. Ang kailangan ng electric fan dito ah.
Lakas ng hangin na yan eh. Aba, saan mo galing yan ha?
Mm.
Sarap pa. Makakain. Ay, mamaya na. Pagkakain na.
Medyo yung pong tinatawag na kahit malamig na po yung ulam, napapaso pa po yung dila natin. Grabe ay. Hmm? Mm. Mm.
Talaga naman. Hmm? Hmm. Ah. Malakas po ang ulan. Grabe ang ulan, napakalakas. Oh? Napakadilim. Grabe. Tikman naman natin itong gulay na torta. Ako. Ayos ah. Walang tayo sa usawan.
Dito na lang ako na may nakatayo sa kwarto.
Hmm. Nagawa lang po ako ng mabilisang sausawan para sa tortang gulay.
Ah,
Yung papo ng manok, kahit po isa lang po siguro ito, busang isang kaldero. Nakakapaso.
Nagna,
Hmm. Hmm. Hmm.
Ano nga lang ipasa ko?
Lakas ng ulan.
Ilan ipasa ko? Wala. Ayan mga
Oh. Hmm. Ang lakas ng ulan. Hmm. Oh, narinig narinig niyo yung ulan, lakas oh.
Ano sa pala?
Hmm.
Nag-isip ko ba? Ikaw? Ano ang
Torta. Mm. Mm.
Four forty, tapos yung isa.
Ano yun?
Sabi niya?
Manok?
Mm.
Hmm.
Pagka wala siyang deliver, minsan four fifty.
Kaya pala may dito.
Tawagan mo na lang. Bigsis niyan, bigsis niyan, bigsis niyan. Tawagan mo.
<clears throat> Tikman naman po natin itong kaldereta daw. Nako eh. Malamang po itong kaldereta. Nako. Ganon din po ito sigurado. Kaldereta. Mm.
Ba, dalawa yung ang dami kutsara dyan. Ano?
<clears throat>
Marlon!
Sundo.
Marlon!
Dito sa labas.
Nasaan? Marlon, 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 Marlon. Where are you?
Ayan. Andiyan lang sila.
Stop!
Ano ba yun? Marami
Kasama muna ako.
Makasunod ka pa.
Hmm.
Ano oras ka?
Ngayon. Na.
Diyan oras.
four thirty.
Sama rin ako ah.
Hindi maaari ko lang para di ba sayang upo sa loob.
Parang bukas ako papa ko. Ay, layo na. Kasama rin ako. Wala akong pinaka-okay.
Grabe talaga yung paa. Parang tatakbo tayo dito. Paa nga po, paa.
Sana pa lang yan, sabaw pa lang. Ulam na.
Sabaw pa lang, ulam na. Kukunti lang ako, dahil pag ano, tatlo sa
Ay, dapat marami, marami pa rin dahil isa pa lang ang hiwa.
Kanya ko nga itong puta,
Ano
Sobrang anghang po. Nung paa. Grabe.
Mukhang plastic bag ni Ninong Ate sa iyo. Ano ba mo, mama?
Kalderetang manok. Kalderetang manok. Tikman natin. Meron pa tayong saba. Hmm. Pantanggal ng anghang. Nako. Grabe po yun. Yun po ay bigay lang po. Grabe ang pagkakaluto. Bigay lang po yun eh. Hmm. Hmm.
Press na press. Hmm.
Sista, nag-post ka ba? Nag-post ka. Tulos pala anak mo. Naalala ko.
Ayan guys, tapos na po tayong kumain. Nakita nyo naman, yung pong inulam natin na Adidas, dalawa lang, pero nako, grabe anghang. Yung kalderetang manok naman, okay naman siya. Okay naman. Yung tortang gulay, okay din.
Si brother.
Yan.
Si brother, century tuna yan.
Hmm. Ah, century tuna daw po pala ito na torta na may gulay with carrots daw.
With cheese. With carrots and cheese. Saka cheese.
Yung cheese. Mm. Kaya pala masarap. Yun po. Yung papo ng manok, bigay po yun. Pero parang gusto kong tumakbo eh. Hindi anghang. Yun guys, tapos na po tayo. Maraming salamat po guys sa panonood po ng ating video.
Uh, subscribe and share and like. Thank you very much. Hanggang sa muli po. Sana po huwag po tayo magsawang sumubaybay sa ating YouTube channel. Hanggang sa mga susunod pa po.